Ngalan, sir?
Ako dahil si Rowena Magabii.
Ah!
May adlaw na tong tanan.
Ah, ah, sir, ko lang mga bossing si Rowena magabi. Sa adlaw, sir.
Ahon din siya.
Ari ni.
Shout out to you, Sam.
Yeah. Ay, ngalan ni ba, sir?
Subscribe.
Yeah. Ngalan, sir, ngalan.
Marky.
Yeah. Marky mga bossing sa Bureau of Fire. Uh, si sir?
Rocky.
Waki. Yeah. Ah, Waki, sir, Waki.
Rocky.
Ah, Waki, Rocky, Rocky sa Bureau of Fire. Ah, si sir.
Boti.
Oh. Good morning mga bossing. So karong adlaw mga bossing moadto mi og ah, Bayawan kay may mo attend mi og ah, training sa ah, search and rescue. Kauban ako ang akoang higala si Rolly si Chico. So kuyogin ninyo mga bossing. Adto na mi. Tara! Wah! Ikaw na kay baka ko dong. So mga bossing, good morning. Uh, nana rin sa ato ang adtuan. So nalitag abot rin mga bossing kay natalang pa ta. <laughs> Daw ako yung dala diya ako yung mga bossing. Daw kami ko Romy. <laughs> Natalang pa. <laughs> Ano? Ha?
Sabi ko nung dokag Bayawan.
Amo lagi to. <laughs> So, so mga bossing, abi na ko nabiyaan ako sa akong kuyog na ingon diri ganiha. Karon siya na po yung nangita sa kwaso, adto na ko. Ah! So, mga bossing, dala mga bossing. Sus, grabe pagita na mga bossing. <laughs> Nasalang hindi ko dito sa Spring. Ha? Oh. Asa yung motor? Daway klaro. Pero kaya ako pakita niya mga bossing. Wa ko bantay nimo nga ning kuan ka diha? Niliko ka diha oh? Ha? Oh, gusto na ning gabi. <laughs> Kuyog po din nato karon mga bossing ang ah, kapitan sa Barangay Ulandaw mga bossing. Oh, may buntag kap. Ana, ikaw man ngano ikaw man atin ron kap.
Wala, baka ako makuyog.
<laughs> Mo dahil si kapitan lang ni atin kining back out yan mga kuyog.
Pero okay kayo kay kuan gani dah kay kag mga balan na ni.
Ah.
Interesado kay kuan ni ganahan kay ko ginani.
Ah, okay, okay, okay.
Gamit kay barangay po ni.
Ah, gamit po sa barangay ron na yung mga sakuna kap no?
Oh, sakto sakto magsuba mo ko.
Oh.
Oh, ay suba sa kuha.
May nang nakaan padaan.
Sakto sakto.
Ah. So, mao to mga bossing, atangin ninyo ang among training. Wah! So mga bossing, sulod na ta sa ato ang venue mga bossing. So kuyog din mo ang lain-laing barangay mga bossing amo atin pod sa training sa search and rescue mga bossing. Training yung training ron mga bossing. So mulangoy mi diha bossing oh. Kana. <laughs> Manglangoy mi diha dapita. Ah, sa mga bossing, ah, kauban din nato rong ato ang mga kuan taga Bureau of Fire nga mo mo ah, assist sa ato ang training mga bossing. So si Sir.
Shout out to you, Sam.